Bangga. Nasemplang siya.
Ay, yan, yan, yan. Tayo yan.
Ayan, nasemplang siya rito sa tapat ng ano, Camarin Vet Doctors. Ayan, papuntang Zapote. N MAX yung motor niya. Wala naman daw siyang kabanggaan. Mukhang nasemplang at mukhang lasing nga yata.
Dito sa ano, sa bago mag-Meralco.
Buti na lang marami nagmamagandang loob. Ayan, napakadelikado talaga ng ano, single pag hindi tayo mag-iingat. Siya lang pala mag-isa. So, yun lamang po, no? Kaya sa mga motorista, ingat-ingat po talaga tayo. Dumating ng mobile. At ewan ko lang kung hihinto yung mobile. Ayun, huminto naman yung mobile. Ambulansya, wala pa. So, yun lang, hindi mo siya pinakikilos sa ibang mga rider para ano, hindi siya, baka kasi may bali siya at kung ano man eh. Ayan po.
So, batay sa napanood yung video, no? Ah, uh, yun nga, kanina pauwi ako at bago dumating ng Zapote, ah, dito sa gawin ng Meralco, ay yun nga. Gaya nung nakita nyo, may nasemplang na single. At ang sabi nga nung iba, nagsarili. Sa term ng mga nagsisingle o nagra-rides, yun nga daw po, nagsingle, ah, nagsarili siya. May nagsasabi lasing, may nagsasabi basta nasemplang na lang. Wala naman daw siyang kabanggaan. Kumbaga, ah, solo rides lang siya nung oras na yon. At nung ah, madaanan nga ng ibang mga ka-rides natin na motorista, at tinanong ko nga dun sa isang matagal na doon, dahil ako din, nadaanan ko lang din may pangyayari na yon. Ah, nakita na lang daw nila yung tao na nakadapa sa ganung posisyon. Kaya nung naghintuan sila para hindi nga, ah, alam niyo na, ma-, masagasaan siya o kaya masagi ng ibang sasakyan. Kaya marami nag-volunteer na, ah, lumagpas na lang yung mga, ano, kumbaga nagta-traffic na lang sila doon.
Uh, gaya nga nung binanggit ko sa nakaraang vlog, nung aksidente sa Tungko, uh, tapat na Wilcon, ay sabi ko nga sa inyo, lagi tayong manalangin bago mag-rides o umuwi o umalis ng bahay para isa po tayo sa mapili ng Panginoon na mailigtas na kagaya makauwi ng ligtas sa ating mga tahanan, mapunta sa ating mga trabaho. Kaya siguro sa dami ng nakikita kong mga aksidente, ayan, kumbaga yan pa lang yung pangalawang na iba-vlog ko ngayon. Kasi maraming mga request ng mga kasamahan ko sa TODA na dapat daw ibinablog ko. Kaya siguro, ganyan, kung may makikita ako, ibablog ko na lang bilang isang balita, balita. Kaya, no offense naman ho doon sa mga kamag-anakan na makakapanood. Ah, alam niyo naman si Jess Cab Channel, kung ano nakikita ng aking mata, yun ang aking ibinablog. Papaalala ko lamang po sa inyo. Wala naman hong ibang uh, intention, kundi mabalita, uh, maibalita lang para nang sa gayon, makapag-ingat din po o kaya matatak sa isipan ng mga makakapanood na matutong mag-ingat sa kalsada. Dalawang ingat, dobleng ingat, tripleng ingat, apat na pag-iingat, sampung pag-iingat po ang dapat natin gawin. Muli po, si Jess Cab Channel nagpapaalala naman talaga na wala naman talagang magaling na driver kapag aksidente na. Kasi kung nag-iingat tayo, minsan tayo naman ang babanggain o kaya kagaya niyan, solo tayo masasemplang. May mga pagkakataon no talagang ganun. Ako marami na rin akong semplang. Pero gaya nga ng banggit ko sa vlog no nakaraan, kahit ilang beses pa tayong sumemplang, bangon po tayong muli. So hanggang dyan na lamang po o dito na lamang po. Maraming pong salamat mga katod sa pagbisita sa channel natin na ito. Salamat, salamat, salamat po.
Jess Cab Channel.